Okay, ito na mga chong, yung hubad nating N MAX version three. Kamusta mga chong? So today's video, share ko lang paano mag-remove ng fairings ng N MAX version three. Okay, ang mga kailangan lang nating tools, Allen, size four, size five na Allen, Phillips screw, basic tools lang, T-wrench kung meron kayo, size ten, size twelve. Mas maganda kung may T-wrench kayo para madali lang. Una natin gagawin ay tanggalin yung espada sa kabila tsaka sa harap. Pag yung mga pares-pares na ganito, yung isang side lang ipapakita ko. Gamit tayo ng size four millimeter na Allen. Tatlo, one, two, three. Ayun. Tabi lang natin to. Kapag natanggal natin, tabi natin mga tornilyo para hindi nakakalat. Gagawin nyo lang, pinakamadaling paraan para matanggal nyo to is hatakan nyo dito. Dito kayo mag-start sa likod. Hatakan nyo. Ayan. Ayan. Tapos, pag matigas yung doon, itutulak nyo ng kamay nyo sa loob. Ito, tulak nyo to. Yung kamay nyo, pasok nyo dito. Tulak nyo. Ayan. Okay. Ayun. Ganun lang siya kadali. Okay. Kayo matatakot, di mababasag yan. Sunod naman, yung kabila. Kabilang side. So, hindi ko nito papakita yung kabilang side kasi parehas lang yun. So, pag natanggal mo na yung kabilang espada, ito naman yung tatanggalin natin. One. Two. And lastly, four. Angat nyo na yung grab bar. Okay. Ayan. Okay, next natin itong cover bago natin ito matanggal. Okay. So, dalawang screw. One, two. Tapos, iangat nyo lang. Ganito. Ayun. One, size ten and number five na Allen wrench. Ano? Sa? Number five. No.
Okay. Meron siyang kasamang washer, black. So, size ten dito. Kung medyo, ayan, ito. May kwelyo siya. Para hindi kayo malito, picturean nyo muna siya bago nyo tanggalin yung tornilyo. Para pag ibabalik nyo na, hindi kayo mahihirapan, hindi kayo malilito. Meron dito isang plastic rivet. Okay. Okay natin, sa gitna. Tulak natin palabas. Ayun. Dito. Ayan, oh. Tulak mo lang. Hmm. Plastic rivet. Ayan. So, wala na siyang nakakabit. Okay. So, iangat. Pagtapos na, tulak. Ito, tulak mo itim. Team para parehas. Itong mat inner fairings. Tapos, angat mo to. Yung ka, ayan. Ayun. Pag nakaangat na, ah. Okay, aangat yung ba natin. Ayun. Hahatakin pataas. Hahatakin pataas. Ayan yung mga ngipin niya. Actually, mas madali siyang tanggalin eh. Mas madaling tanggalin yung kaha niya. Tapos, ang liliit lang ng kaha niya. Parang, sa tingin ko, mas mura yung kaha nito. <laughs> Dahil ng gasgas. Uh, okay. So, ulitin ko ah. Pagtanggal, napakasimple lang. Una, tulak mo tong inner fairings, tapos tulak mo pataas. Ayan. Tsaka ito. Tapos ito, angat natin. Pag ganyan. Ayan. Ayun. Paangat. Oh, hindi mababasag yung kaha. Okay? Ganun din yung gagawin nyo sa kabilang side. Parehas lang naman siya. Natanggal ko na yung kabila. Same na same lang yung procedure. Tanggalin yung screw. Size ten. Size five na allen. Tapos, sa ilalim muna. Bago sa iba. Okay, next natin, footboard. So, same lang din to katulad ng kabila. To. Matting, dalawa. Inahatak lang yan. Okay. Ayun. Kabilang natin. Kailangan natin dito size ten. one, two, isang screw, tsaka yung mga plastic rivet na. Okay. Pag sabi ko sa inyo, yung T-wrench, madali lang.
Okay. Then screw. Ito yung sa taas. Tapos puro plastic rivet na yan. Okay. Tapos plastic rivet. Ito, one, two, three, four. Tapos yun sa baba, sa araro. So, one. Tulak natin sa loob. Okay, one, two. Tutulak niya lang gitna. Yun. Three. Sa ilalim. Okay. Four. Ayun. Tapos yung sa araro na yung tatanggalin natin. Okay. Yun sa araro natin. Di ba apat sa baba? Dito, apat, lima, anim. Anim ditong plastic rivet. Sa kabila rin, bali twelve. Tsaka isang size four na allen. Ganun lang. Ay, lima pala, <laughs> sorry. Bali seven, ito pa ibaba. Ayun. Tulak mo lang yung mga gin-, ginto, ay gitna. Ayan. Tapos tanggalin na to. Ayan. Ito pa. Tulak nyo lang sa loob. Ayan. Okay. Ayan. Tulad niyan. Pwede na yan, okay? Yun, aangat na yan. Okay. Ayun. Ito, yung pinakababa. Actually, pwede mo naman siyang itulak sa likod. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayan. Okay. Tanggal na. Yung pito. Tsaka yung apat na plastic rivet. Ito naman. Okay, so pag natanggal na natin yung tornilyo dito. Ayan. Meron dito. Matatanggal na natin yan. Hihiwalay na yung footboard. Ito, tutulak nyo lang to. Ayan. Ayun. Tapos ito. Ayun. Tapos ito.
Tapos ito pa. Ayan. Tulak nyo lang pababa. Sa taas muna, tapos sa baba. Yun. Ayun, tanggal na yung kaha natin. Yung footboard. Napakadali lang. Tapos pag gusto mo itong tanggalin, may tatlong tornilyo to. Isa, dalawa, tatlo. Okay? Same lang din yung gagawin mo dun sa kabila. Para matanggal mo tong arar, araro, araro, tsaka yung nasa ilalim, yung bangka na tinatawag. Tanggal na natin parehas yung ating footboard. Ito. Parehas na. Tanggal na. Yung bangka naman, tsaka yung araro. Okay? Ito ay magkadikit. Kapag tinanggal nyo to, magkasama to, tinanggal nyo. Okay? Ang gagawin nyo lang, iangat nyo lang kasi nakasabit dito yan. Ayan, ito. Ayan. Ah, ganyan yan eh. Yung pinakasabitan. Naangat nyo lang. Ayun. Okay. Tapos, nakatali sa ilalim yan. Meron niya nakaklip sa, sa ilalim. Okay, ito yung mga wire na to. Ito yung kumakapit. Kaya hindi siya matatanggal. So, gagawin nyo lang. Angat nyo lang to. Ayan. Ayan. Tanggal na siya. Tapos yung kabila rin. Yun. Tapos, yun o. Nakita nyo yan. Nakashoot dito. Nakakapit sa pinaka ating coolant reservoir. So, yun. Iangat nyo lang. Ayun. Laglag na. Tapos ito, yung sa may overflow ng gasolina, gagawin nyo lang ay hatakin nyo lang. Ayun. Tapos, itong sa side stand, baba nyo yung side stand. Tapos, eh, yun. Tanggal na. Pas natin ulit. Tanggal na. Okay. Apat na five millimeter lang na tornilyo yan. <laughs> one, two, three, four. Okay. Tanggalin na natin. Sana wag umulan. Okay, pag nakuha mo na yung apat na tornilyo, angat mo lang yan. Yun! Tanggal nito, itong windshield muna. Apat na Phillips.
Okay, tanggal na apat. Tayo mo lang. Okay, tanggal na. So yan na. Kailanganin lang natin dito. Ito. Plastic rivet dalawa. Tsaka dalawang allen number four. one, two, two, tapos two. Ayan, tayo nyo. Ayun. Apat. one, two, three, four. Na screw. Okay. Ayan, tanggal na. Then, ang tanggal is pababa. Ayan. Ayun. May dalawang nail na plastic dito, tapos maglalak dito sa goma. Tanggalin muna natin yung mga screw niya. Ito, one. Ito, two. Allen. Ayan. Tapos dito yung screw doon, nakatago. Ito. Nakatago. Okay. Tanggalin natin. Ito. Tanggal na. One. Two. Tapos itong allen number four. Uh, vlog po ako. So, okay. Tapos itong ito. Isa. Hindi nakalimutan to. So, dalawang allen number four. Tsaka dalawang screw. Una, angat natin to. Tignan nyo to. Natin. Okay. Ito, yung inner fairings, tapos yung outer fairings natin. Ito, itutulak nyo to. Tapos ito, iangat nyo. Ganun lang. Tapos, ayan. So, napakadali lang tanggalin. Make sure na natanggal yung apat na screw. Humahawak dito. Isa, dalawa, tatlo, tatlo, then yung dito sa baba, apat. Sa kabilang side naman gagawin natin. Tanggal na natin yung apat dito sa bulsa. May plastic rivet yan sa bulsa. Ano, okay. Plastic rivet ito.
Okay, ayan. Baka magtaka kayo, hindi nyo matanggal kasi ayun, tanggal. Hulog. Okay, plastic rivet, sikreto yan. Pagkatapos natanggal nyo na one, two, three, and four. Ito naman yung plastic rivet. Okay, gawin na natin yung katulad ng kanina. Tulad ng kanina. Ayan. So ito, tulak, sangat. Ayan. Ito. Ganun. Tapos ito, kabit. Tulak nyo muna yung sa baba. Okay. Napakasimple lang. Ito yung lock. Tulak nyo tong isa, saka tong isa. Ayun, tanggal na. Ito naman. Mga silver accent yung tatanggalin naman natin. Plastic rivet, tulak lang natin. Ayan. Tapos tulak sa likod. Ayan. Diba? Napakadali lang. Tapos, may mga ngipin siya sa likod eh. Tulak natin. Ayan. Tulak lang natin siya sa pinakailalim. Yun. Okay. Latak lang natin. Alalay lang. Tulak lang natin yung mga kaya nating itulak. Tulad nito, mga to. Ganun din yung gagawin natin sa kabilang side. Tumalsik. Okay, ito. Iangat lang natin. Ayan. So, naangat na natin. Tatanggalin natin tong screw na to. Tingnan natin. Sa kabilang side din, ganun din. Okay. Ayan. Okay, may tornilyo siya dito. Hindi mo siya matatanggal. Kailangan mo nang tanggalin to. Ito, bago mo tanggal yung gray. Ayan. So, para matanggal natin to, ito. Ayan. Bilang side din. Ayan. Ayan. Okay. Okay. Ayun. Tapos dito, syempre may wire yan. Ayan. Ito, napakasimple lang naman yung gagawin mo. Ang gagawin mo lang is, angat mo to. Ayan. Ayan. Ayan, ganyan yan, di ba?
Ayan, di ba? So, ito. Ganun mo lang siya. Okay. Tapos, ito. Meron yan dito sa kabila. Para ma-shoot yun. Tulak mo. Yan. Yung gray cover. Kasi ito, para matanggal natin to, kailangan itong tanggalin. Tanggalin natin. Bakit natin kailangan pa itong tanggalin? Kasi meron tong size ten na nakaka-tornilyo dito para matanggal natin to. Dalawa. One, two. Kabilaan na. Okay. Ayun, oh. Solid. Diba? Ayan. Yung size ten. Ayun. Kita nyo? Size ten. Tatanggalin natin yan. Para maitulak natin to. Okay, size ten. Napakadali lang naman yung tanggalin. Okay. Actually, pwede nyo naman din itong tanggalin, ng gray accent. Ang problema kasi, hindi nyo maangat to. Kaya ito yung size ten. Ayan, haba siya. Ayan. Siya yung nag-iisang mahaba. Kaya tingnan natin kung matatanggalin natin to. Kung mahuhugot na natin. Ayun. Pwede na. Pero, bago natin matanggal, kailangan natin tanggalin tong dalawang plastic rivet na nakahawak sa kanya. Okay. Ayan. Simple lang yan. Lubog mo lang ilalim. Yung gitna. Ayun, nakalubog na. Tapos pagkatapos malubog, tulak mo pataas. Ayun, tanggal mo na. Bilang side din. So, tatanggalin na natin yung give dev. Yung cover sa handlebar, di ko natatanggalin. Parehas lang naman din. Yung apat na tornilyo doon. Ito na lang. Since di naman tayo magtitingin dyan. Ayan. Okay. Ayun. Iangat nyo lang kasi sasabit siya sa pinaka dito, sa knob. So, ang kailangan natin ay tanggalin muna natin to. Pagtanggal, may pipindutin ka lang dito sa baba. Pindutin mo lang to, ito. Tapos atake mo na. Pindot. Ayun, hatak. Ayan. May wire siya dito. Ito yung mga nakakapit na to. Tatanggalin nyo lang yan. Madali lang tanggalin. Okay. Ito. Yan. Yun. Tapos pisain nyo lang. Yun. Tanggal na. So, pwede na nating angatin. Actually, yung knob natin ay sumasabit. Yun. Tanggal na. Okay. Ito. So dito, isang buo to. Okay. Ito, kailangan talaga natin itong tanggalin to, yung, yung silver lining niya. Yung lining dito kasi hindi natin siya matatanggal dito. Kasi ito nakatornilyo dito yun eh. Ayan, tanggal na. Then, ito, baka makalimutan natin. Ito, dalawang screw lang naman to. Dalawang Phillips screw lang. Gusto mo tanggalin yung panel nito lang dalawa. Sige, tanggalin natin.
Dalawang size ten lang yan. Ayun. Yun. Pwede na matanggal. Ayun. Okay. Ayan. Tapos meron lang ditong mga lock. Ayun. Meron ditong sakit. Hindi ko na tatanggalin kasi hindi naman tayo magtatanggal ng panel eh. Pero kung ipapakarbon mo to, ito, dalawang tornilyo dito. Isa, dalawa. Ilang naman para matanggal mo siya. Saka to. Pag gusto mong i-carbon, yun lang naman yung tatanggal. Mga chong, yung ating fairings. Ayan. So yung outer fairings natin na pinapalitan, pag gusto mo magpalit ng kulay, eleven pieces. two, four, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Ayun, okay. Kasi ito yung bangka tsaka araro. Okay, ito na mga chong, yung hubad nating N MAX version three Techmax. Ayan. Ito hindi ko na to tinanggal kasi madali lang tanggalin to. Halos parehas na parehas lang din naman ng N MAX version two.
Okay mga chong, ikakabit na natin yung kaha. Hindi ko na ito i-video. Ganun lang din naman. Kung ano yung huli nyong binaklas, yun yung una nyong ikakabit. Tandaan nyo, para hindi kayo malito. Tapos para hindi kayo malito, sigurado, balikan nyo lang tong video ko or picturean nyo para mas madali, may reference kayo. Yun lang mga chong, kung nakatulong tong video na to, please consider subscribing. Maraming salamat. R S.